For today's video, isishare ko naman sa inyo kung paano magluto ng special munggo with pata. So tara, samahan nyo ako at umpisahan na natin ang pagluluto nito. Let's go! Ito nga pala yung mga ingredients na gagamitin natin sa pagluluto ng munggo. Meron tayo dyang hinimay na dalawang tinapa, talbos ng ampalaya at malunggay galing sa kapitbahay, sibuyas, bawang, kamatis, pamintang pino, at syempre hindi mawawala ang ating Knorr pork cubes pampadagdag lasa. Isinalang ko na pala ang ating pata sa pressure cooker para lumambot na ito. Naglagay din ako ng 3 dakot na asin at pagkatapos ay tinakpan ko na. After 20 minutes ay kumukulo na nga ang ating pata. Paalala ko lagi sa inyo mga mare, wag na wag niyong bubuksan ang takip ng pressure cooker hanggat may pressure pa sa loob. Kailangan pasingawin muna natin yan para maiwasan ang pagputok nito. At kapag wala ng pressure, pwede na natin yan buksan. Ang susunod nga natin gagawin ay papakuluan din natin ang ating munggo sa pressure cooker para mabilis itong lumambot at hindi aksayado sa gas. Optional lang naman ang paggamit ng pressure cooker sa pagpapakulo ng ating munggo. Kung wala kayo niyan, pwede nyo naman pakuluan yan sa kaldero or kawali. And after 20 minutes, okay na rin ang ating munggo. Pagkatapos ko nga magpalambot ng munggo ay nagsalang na ako ng kawali at nilagyan ko na ng mantika dahil ang susunod kong gagawin ay maggigisa na ako. Nilagay ko na ang bawang at sibuyas at pagkatapos ay hinalo-halo ko lang ito hanggang sa magisa ng husto. Pagkatapos kong igisa ang bawang at sibuyas, inilagay ko na ang kamatis. Hinalo-halo ko nga lang ito hanggang sa maluto at magisa ng maayos ang kamatis dahil sa paniniwala ko ang kamatis kapag hindi yan naluto ng maayos ay madaling masisira ang pagkain o mapapanis. At nung maluto na ang ating kamatis, inilagay ko na ang ating pampalasa na tinapa. Ganito ang paraan ng pagluluto ko ng aking munggo. Kailangan igigisa ko muna ang bawang, sibuyas, kamatis at tinapa para mas malasa ito kapag hinalo na sa munggo. Ito na nga yung paborito kong part sa pagluluto ko dahil ilalagay ko na ang ating pinakuluang pata. Pagkalagay ko nga ng pata ay minekos-mekos ko lang yan mga mare. Hinalo-halo ko lang yan para mas magisa ng husto at maging malasa ang ating munggo. Naglagay din ako ng konting pamintang durog. At pagkatapos ay hinalo ko na ang ating munggo. Imekos-mekos lang ulit natin yan mga mare para magmekos-mekos lahat ng ingredients. And after nga natin maigisa lahat ay naglagay na tayo ng tubig. Paalala lang mga mare, ang inilagay kong tubig dyan ay yung tubig na pinagpakuluan ng munggo at pinagpakuluan ng pata. Huwag na huwag niyong itatapon yun dahil yun ang ilalagay natin para mas maging malasa ang ating sabaw sa munggo. At pagkatapos ay tinakpan ko lang ito para mas mabilis kumulo. At nang kumulo na, naglagay ako ng isang pirasong Knorr pork cubes. At pagkatapos ay tinakpan ko lang ulit. Sa pangatlong kulo nga ay binuksan ko na ulit at naglagay na ako dyan ng patis pantimbang ng lasa. Sa paglalagay ng patis o ingredients mga mare, tansyahan lang din ang ginagawa ko dyan. Pero take note mga mare, mas mainam ng kulang ang inyong ingredients kaysa sumobra dahil mas madaling magdagdag kaysa magbawas. At pagkatapos ko maglagay ay hinalo-halo ko lang ulit at tinakpan ko ito.
At sa pang-apat na kulo, inilagay ko naman ang talbos ng ampalaya at ang malunggay. At pagkatapos ay minekos-mekos ko lang ulit yan. Naalala ko nga pala, meron kami natirang pulutan na chicharon kagabi kaya kinuha ko na to at sinama ko na rin sa sahog. At pagkatapos ko ang isama ay minekos-mekos ko ulit yan. Ito na pala ang ating huling mekos-mekos. Finally, luto na ang ating special munggo with pata. So ano pang inaantay natin? Umpisahan na natin ang tikiman. Naglagay nga rin pala ako dyan ng isang buong nilagang itlog para mas masarap ang ating first bite. So ayan, kung makikita nyo, nilagay ko dyan ang ating nilagang itlog na may kasamang munggo at pata. First bite para sa inyo mga mare, medyo mainit-init pa yan para sa inyo to. Talaga namang napakasarap talaga ng munggo natin. Napapailing ako sa pagkakatikim ko niyan. Second bite, talaga namang ang sarap talaga ng pagkakatira ko dito sa special munggo with pata natin mga mare. Naisip ko rin pala na bagay din pala maglagay ng nilagang itlog sa ating munggo. At ito na, titikman ko na ang ating pata. Medyo mainit, napaso ako mga mare kung nakikita nyo. At hindi ko na nga napigilan mga mare at kinamay ko na ang ating pata kahit mainit. Sinubo ko na rin yan kahit sobrang init pa niyan dahil sa part na to ay gutom na gutom na ako. Kung makikita nyo, sobrang lambot din ang pagkakadali natin dito sa patang to. Talagang solid na solid ang pagkakaluto ko, wala akong masabi. So maraming maraming salamat sa lahat ng nanood at sumusuporta kay MakchesTV. Hanggang sa susunod na menu natin, maraming maraming salamat. Mag-ingat kayo palagi. I love you all mga mare. Sheesh!